Bagong linggo, meaning may bagong episode na naman ng HOKtional. Ang topic natin ngayon ay Beautiful HOK. Hindi yan, pang kay Daddy Hook yan. I'm talking about beautiful decision making inside the game ng isa sa pinakamainit na team sa bansa, ang Blacklist International. Ang game na hihimayin natin ay ang laban nila kontra wetrnd Esports. Mainit at madami talagang nag-abang ng pagtatagpo ng dalawang bigating teams ng PKL Fall. Sa drafting pa lang ay malinaw na ang plano ng Blacklist. With Pei, Byron, Mozzie, at kahit na rin yung Lady Sun, malinaw na gusto nilang maging agresibo sa early game. At ganun nga ang kanilang ginawa sa unang play ng laro. Pagpasok nila ng jungle ay naabangan sila ng wetrnd. 4-1 exchange ang nangyari at talagang naging mahirap ang early game ng Black.
Blue Bomb is still up. Hindi makakatakas. Kinuha na lang ang tower damage.
Gayunpaman, ang mga susunod na desisyon ng Blacklist ang ating tatalakayin. Sa 4-minute mark ng laban, nabubuhay ang Tyrant. Malimit na kinukuha ito ng mga pro teams dahil nagbibigay ito ng extra damage and extra gold sa buong team. Pag pinansin niyo ang mapa, hinayaan ng Blacklist si Just Chi na gumawa ng play sa kabilang side ng mapa. At bagamat nakuha ng Trend ang first Tyrant, nakuha naman ng Blacklist ang first tower. Kaya ina-out macro nila ang kanilang kalaban. Tower on the top side, posibleng mabasag. Tinanong natin si Butters kung anong opinion niya sa trade ng first tower for a first Tyrant.
Actually guys, isa ito sa mga magagandang trait ng Blacklist International kung bakit napaka-successful ng team na to is they don't take unfavorable trades na hindi talaga papanig sa kanila. Unang-una, madami tayong nakikita sa kanila na kapag katingin nila hindi talaga magiging pabor sa kanila yung laban, they would actually just go for the poke and try to stop yung mga kalaban nila into engaging kasi dahil sa poke na ginagawa nila. And kapag ka talagang hindi na maiiwasan, although unfavorable sa kanila, they make sure na yung kanilang main carry or sabihin na lang natin yung isa sa damage dealers nila will actually gain more doon sa nangyayaring laban. So ang ibig sabihin dito, kaya din naman talaga umakyat na si Just Chi is because number one, kailangan nila ng farm. Number two, kailangan nila gumawa pa ng map control.
Magandang desisyon na pwedeng i-apply sa rank games. Going for trades is definitely better than forcing a team fight, especially when behind.
Nangyari din ito around 7-minute mark. Imbes na piliting labanan ang wetrnd, humiwalay si Golden Kite para basagin ang second tower sa baba. We're looking at the map right now.
Alright.
Kinukuha ng Trend ang base ng Blacklist.
Pre.
Golden Kite ah.
Oh, as of now, busy yung trend dito. Asan si Golden Kite? Nagpo-push.
Trabaho lang.
Oo.
Same thing din sa 9-minute mark. Instead of teleporting, Just Chi went for a trade at nakuha niya naman ang second tower sa top lane. Patong-patong na desisyon na natulungan ng Blacklist na hindi tuluyang matambakan in terms of gold. Opening up multiple opportunities for a beautiful team fight and eventually getting the come from behind win.
And Blacklist International getting the first game!
At ang ating biggest lesson, hindi laging sa team fight nakakabawi sa kalaban. Minsan ay kailangan mo maging pasensyoso at hintayin ang tamang pagkakataon para makabawi. Abangan ang HOKtional Episode 3 next week. See you sa PKL.